Tinutulak ng isang dating senador ang pagsasanib puwersa ng tradisyonal na oposisyon at ng Administrasyong Marcos para raw pigilan ang pagbabalik ng mga Duterte.
Kasunod yan ng tila all-out na pwersa ng mag-aamang Duterte sa twenty twenty-five senatorial elections. Pero meron daw ipinakikitang kahinaan ang Partido Demokratiko Pilipino o P D P.
Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Ang paghahayag ng plano ng mga Duterte sa twenty twenty-five midterm elections, hudyat na raw ng pagsisimula ng pamumulitika. Pero kanina, dumistansya si Vice President Sara Duterte nang tanungin siya tungkol sa pagbuo ng senatorial lineup ng P D P, ang partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Wala pa. Uh, gikan sa ako ah, wala pa'y kuan istorya about sa mga senator uh, candidates. Di ko pinag-iisipan ang uh, partido at hindi ko pa pinag-iisipan ang politika ngayon.
Sa ngayon, sina Senators Ronald De La Rosa, Bong Go at Francis Tolentino ang panlaban ng P D P. Inanunsyo rin noon ng aktor na si Phillip Salvador pero hindi pa raw pala yan sigurado. Kaya naman ganun na lang ang saya nila nang mabalita ang tatakbo ang mga Duterte.
Hindi kami magkakaroon ng lonely campaign ni ni Senator Bong uh, Bong Go. Uh, iniisip kasi namin kami dalawa lang. Eh, kung tatakbo sila, plus three na kami. So, marami-rami na. Masaya itong uh, kampanya namin.
Ayon naman sa political science professor na si Julio Teehankee, pagpapakita ng kahinaan na hindi makabuo ng senatorial slate ang partido ng dating Pangulo.
It uh, highlights the Duterte brand. No? It can also be seen as a weakness, particularly on their party. No? Yung tinatawag na ngayong P D P walang laban, no? Kasi they dropped the laban name, no? So the P D P na lang sila. So they can't even complete the slate, no? So how the mighty has fallen.
Tila pumuprontang oposisyon ngayon ng mga Duterte, kaya sabi ng ilan pang eksperto, dapat nang kumilos ang totoong oposisyon. Ang oposisyon na may mga ipinaglalaban, kabilang na ang panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Sa ngayon, sina Bam Aquino, Chel Diokno at Kiko Pangilinan ang kakandidatong senador sa twenty twenty-five. Magme-mayor naman ng Naga si dating Vice President Leni Robredo, bagamat nangako siyang tutulong sa kampanya.
Bagamat may mga tatakbo, si, uh, si Bam Aquino, si Chel Diokno at si Kiko Pangilinan, uh, ano no, um, sana um, mas meron pang mga maiiting ng mga tao, mga bagong tao na mag, uh, mag-ano ng imagination, magka-capture ng imagination again, no? Sa taong bayan. Ako, hindi ko maaano yung fifteen million na bumoto kay Leni Robredo. Meron yan, andyan lang yan. Kailangan lang uh, anuhin ulit.
Mm. Pala ah, i-inspire Mm. at pa, ah, pala palaguin.
Si dating Senador Antonio Trillanes naman nagmungkahing bumuo ng unity ticket na pipigil sa posibleng pagbabalik ng mga Duterte. Kumakausap na raw si Trillanes ng iba't ibang grupo.
Kung i-reject yan ng mga prospective candidates, saka o kung uh, i-reject din nung nung Marcos administration, edi wala akong mangyari. Kailangan ano po, meron kong meron pong uh, consensus.
Nagsabi na noon si House Speaker Martin Romualdez na bumubuo sila ng senatorial lineup pero wala pang inaanunsyo hanggang ngayon. Kanina natanong ang speaker tungkol sa balak na pagtakbo ng mga Duterte at ang sagot lang niya,
It's a democratic um, uh, nation that we, uh, we live in, so any Filipino has the right, um, uh, provided that um, they have the proper qualifications to seek for higher office.
Kanina inihayag naman ni dating Senator Manny Pacquiao na hindi pa tapos para sa kanya ang boxing sa Senado.
Plano ko bumalik sa Senate para mas marami pa akong matulungan ng mga kababayan. Ang akin lang naman ay sa, hindi na para sa sarili ko. Ang gusto ko na lang ay balang araw, pagtanda natin, may mga legacy tayo ang maiiwan para sa kababayan natin, para sa sunod na henerasyon, hindi nila makalimutan yung pangalang Manny Pacquiao.
Hindi pa malinaw kung kaninong senatorial lineup papasok si Pacquiao, pero matatandaang noong nakaraang buwan, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabing magka-comeback sa Senado si Pacquiao. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.